Clear on the right. Clear. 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 All clear. Clear. Clear.
Ito ang pinakamapanlikha, nakakagulat na pagnanakaw sa bangko na nakita sa buong mundo. Hindi dahil sa dami ng ninakaw nila, kundi sa kung paano nila ito kinuha. Isang walang kamali-maling plano na nagdulot ng pagkalito sa mga pulis. At lahat ng ito ay nagsimula kay Dalton Russell, at sinasabing, kamakailan lamang ay nagplano ako ng isang perpektong pagnanakaw sa bangko. Sa simula, ang magnanakaw ay nagkunwaring pintor at matapang na pumasok sa bangko. Sa kanyang kalmadong pagkilos, ibinaba niya ang kanyang backpack. Pagkatapos, gamit ang binagong floodlight na naglabas ng infrared rays, tahimik niyang hindi pinagana ang surveillance system ng bangko. Hindi nagtagal, tatlo sa mga kasabwat ng magnanakaw ang nagmamadaling pumasok sa bangko. Nagpanggap din sila bilang mga pintor, bitbit ang malalaking bag ng mga kagamitan habang isa-isang nagsampa. Pagkatapos, mabilis nilang nilock ang pinto mula sa loob. Sa sandaling iyon, may napansin ang security guard ng bangko na kakaiba. Gayunpaman, bago siya makapag-react, isang malamig na baril ang idiniin sa kanyang likod. Agad namang naghagis ng dalawang smoke grenade ang magnanakaw, nagbabala sa lahat na humiga sa lupa o humarap sa mga bala. Dahil sa biglaang pag-atake ng mga tulisan, ang lahat sa bangko ay madaling nasupol ng walang pagpupumilit. Gayunpaman, nagsimulang kumalat ang usok mula sa mga granada sa labas ng bangko. Nagkataon namang may dumaan na nagpapatrolyang pulis at napansin niya ang hindi pangkaraniwang sitwasyon. Bumilis ang tibok ng puso ng opisyal, at iuulat na sana niya ang emergency sa punong tanggapan. Ngunit bago pa siya makakilos, biglang sumugod ang isang tulisan, tinutukan siya ng baril sa kanyang ulo, at mariing binalaan siya na huwag gumawa ng anumang biglaang paggalaw. Dagdag pa ng magnanakaw, may hawak silang mga hostage. Mas hindi inaasahan ang sumunod na nangyari. Sa halip na magmadaling agawin ang pera, dinala ng mga tulisan ang lahat ng mga hostages sa basement. Pagkatapos, kinumpiska nila ang mga telepono at personal na gamit ng lahat. Ang sumunod ay lalong nakakalito. Inutusan ng mga tulisan ang lahat na pumila sa dalawang hanay, na pinaghiwa-hiwalay ang kasarian. Pagkatapos, sa mga pananakot na pananalita, hiniling nila na ang lahat ay maghubad ng kanilang mga damit, na iiwan lamang ang kanilang panloob na kasuotan. Bagamat labis na ayaw ng mga bihag, hindi sila nangahas na lumaban sa ilalim ng pananakot ng mga magnanakaw at walang pagpipilian kundi ang sumunod. Sa sumunod na nangyari, ang mga magnanakaw ay gumawa ng isang set ng magkatulad na uniforme, ipinamahagi ang mga ito ng paisa-isa at pinipilit ang lahat na isuot ang mga ito. Ang serye ng mga kakaibang aksyon na ito ay hindi katulad ng anumang narinig o nakita ng sino man dati.
Tila isang engrande at misteryosong sabwatan ang nakatago sa likod ng mga aksyon ng mga magnanakaw. Samantala, inalerto ang mga pulis sa sitwasyon at mabilis na kumilos. Hindi nagtagal, nagtipon-tipon ang mga armadong koponan ng SWAT na nakapalibot sa bangko na may airtight perimeter. Si Detective Frazier, na nangunguna sa kaso, ay sumugod sa pinangyarihan ng may pakiramdam ng pagkaapurahan. Determinado na makipag-ayos sa mga magnanakaw, nang malaman ng chairman ng bangko na si Tace na na-hostage ang Branch thirty-two, para itong bolt from the blue. Dahil ang nakatago sa loob ng bangkong iyon ay isang lihim na hinding-hindi niya masisilayan. Kung malantad, ito ay maglulubog sa kanya sa hindi maibabalik na kapahamakan. Gayunpaman, ang pag-uugali ng mga magnanakaw ay hindi pangkaraniwan. Hindi sila nagpakita ng interes sa vault na puno ng pera. Sa halip, ibinaling nila ang kanilang atensyon sa isang safe deposit box, na tila ang kanilang tunay na target. Si Tace, na napagtanto kung ano ang hinahabol ng mga magnanakaw, ay lalong natakot. Natatakot siyang mabunyag sa mundo ang kanyang sikreto. Sa gulat, mabilis niyang inayos ang pakikipagkita sa maparaan na si White, umaasang matutulungan siya nitong harapin ang krisis na ito. Nang magkita sila, nagsinungaling si Tace, na sinasabing ang mga laman ng safe ay mga heirloom ng kanyang pamilya at hindi siya papayag na may makakita sa kanila sa anumang pagkakataon. Hiniling niya kay White na gumamit ng malawak na koneksyon upang makuha ang mga nilalaman ng safe bago makuha ng pulisya. Para kay White, hangga't tama ang presyo, walang gawain ang hindi pinag-uusapan. Samantala, ang mga magnanakaw ay malayo sa idle, na isinasagawa ang kanilang plano ng may katumpakan at pagkamadalian. Ang pulis, sa kabilang banda, ay nakikipagkarera sa oras upang makahanap ng mga pahiwatig. Sinuri nila ang surveillance footage mula sa oras ng pagkuha sa bangko at natuklasan na ang mga pamamaraan ng mga magnanakaw ay napakahusay. Gamit ang invisible infrared rays, tahimik nilang hindi pinagana ang security system ng bangko. Gayunpaman, tiyak na ang dalawang minutong agwat sa surveillance footage ang nag-iwan sa pulisya ng ganap na dilim tungkol sa kung sino ang pumasok o lumabas sa bangko. Ito ang naging pangunahing salik sa sukdulang tagumpay ng mga magnanakaw sa pagtakas. Di nagtagal, nagkaroon ng bagong development sa bangko. Ang mga magnanakaw ay biglang nagpakawala ng isang bihag, ngunit ito ay nag-iwan sa pulisya sa isang mahirap na posisyon. Hindi matukoy kung ang taong ito ay isang kaalyado o isang kalaban. Ang bihag ay binalot ng mahigpit, na may isang mahiwagang kahon na nakasabit sa kanilang dibdib, na labis na ikinagulat ng SWAT team. Ang kanilang unang instinct ay ipagpalagay na ito ay isang bomba. Gayunpaman, nang maingat nilang buksan ang kahon, natuklasan nila ang isang kamangha-manghang mensahe mula sa mga magnanakaw. Hiniling ng mga magnanakaw na maghanda ang pulisya ng dalawang bus na puno ng gasolina, isang pampasaherong eroplano sa isang runway na puno ng gasolina, at mga piloto upang paandarin ang mga ito.
Ang lahat ng ito ay kailangang ayusin ng nine P M, o papatay sila ng isang hostage bawat oras. Dagdag pa rito, binalaan ng mga magnanakaw ang mga pulis na huwag magpadalos-dalos dahil nagtanim na sila ng mga plastik na pampasabog sa loob ng bangko. Ang mga kahilingan ng mga magnanakaw ay walang katotohanan, at malinaw na walang intensyon si Frazier na sumang-ayon sa gayong hindi makatwirang mga kondisyon. Gayunpaman, ang pag-iisip kung paano ililigtas ang mga bihag at sugpuin ang krisis ay naging isang napakahirap na problema para sa kanya. Samantala, nagsimula ng kumilos si White. Confident gaya ng dati, nilapitan niya ang mayor. Gamit ang incriminating evidence na mayroon siya laban sa kanya, pinilit niya ang alkalde na sumang-ayon na hayaan siyang lumahok sa paghawak ng sitwasyon sa bangko. Ang alkalde na naiwan na walang pagpipilian, ay dinala si White sa eksena. Ipinaalam niya kay Frazier na tutulungan siya ni White sa pamamahala ng kaso. Para kay Frazier, ang pagpayag sa isang tagalabas na makialam sa mga usapin ng pulisya ay malinaw na labag sa mga regulasyon. Ang hindi niya inaasahan ay e-blackmail siya ni White sa isang insidente na kinasasangkutan ng nawawalang one hundred forty thousand dollars na tseke. Nagbanta pa ito na sisirain niya ang karir niya kapag hindi siya makikipagtulungan. Sa ilalim ng panggigipit ng alkalde, atubiling sumang-ayon si Frazier na hayaan siyang tumulong, kahit pansamantala. Sa katotohanan, ang insidente ng nawawalang tseke ay ganap na gawa-gawa ng isang sinadyang akusasyon ng isang nagbebenta ng droga na naglalayong bawasan ang kanilang sariling sentensya. Pagsapit ng tanghalian, lumabas ang mga magnanakaw mula sa bangko na may hawak na hostage, na gumawa ng bagong demand para sa limampung pizza na ihahatid. Ang tila walang kwentang kahilingang ito ay nagpakita ng kislap ng pag-asa, at sinamantala ni Frazier ang pagkakataon ng may matalas na intuition. Mabilis niyang inutusan ang kanyang mga opisyal na maingat na magtanim ng mga kagamitan sa pakikinig sa loob ng mga kahon ng pizza, umaasang makakuha ng mahalagang pananaw sa bawat galaw ng mga magnanakaw. Gayunpaman, hindi naisip ni Frazier na ang tila walang kamali-maling plano ay naisip na ng mga magnanakaw. Kapag ang mga aparato sa pakikinig ay naisa-aktibo, ang mga tunog na ipinadala ay ganap na hindi maiintindihan tulad ng isang dayuhang code. Walang sino mang naruroon ang nakakaintindi ng isang salita. Napakunot ang noo ni Frazier ngunit tumanggi siyang sumuko sa pinaghirapang pamumunong ito. Nagkaroon siya ng ideya. Pinatugtog niya ang recording sa loudspeaker, umaasang may makakilala na dumadaan sa wika. Nasorpresa siya nang ang isang construction worker ang sumulong, may kumpiyansang kinilala ito bilang Albanian. Gayunpaman, inamin niya na hindi siya nagsasalita ng wika dahil ang dating asawa ay Albanian. Mabilis na hinimok ni Frazier ang lalaki na tawagan ang kanyang dating asawa. Hindi nagtagal, dumating ang isang kapansin-pansin na matikas at kaakit-akit na babae. Nang marinig ang paliwanag, pumayag siyang tumulong. Pero sa isang kondisyon, gusto niyang i-dismiss lahat ng kanyang parking ticket sa bag na dala niya.
Sabik na i-decode ang recording, pumayag si Frazier ng walang pag-aalinlangan. Nang marinig ng babae ang recording sa pamamagitan ng loudspeaker, bigla siyang humagalpak ng tawa. Inihayag niya ang katotohanan, ang recording ay isang C P mula sa isang talumpati ng isang dating presidente ng Albania, isang bagay na naririnig niya araw-araw sa mga taon ng kanyang pag-aaral. Ang paghayag na ito ay isang thunderbolt para kay Frazier, na nag-iwan sa kanya na parehong nabigla at nagalit. Sa wakas ay napagtanto niya na noon pa man ay batid na ng mga magnanakaw ang kanilang balakid na pagnanasa. Sinadya nilang itanim ang recording na ito upang kutsain ang mga pulis at mag-aksaya ng kanilang oras. Tulad ng hinala ni Frazier, ang layunin ng mga magnanakaw ay tumigil ng ilang oras habang nagsasagawa sila ng isang detalyadong master plan. Hinati ng mga tusong magnanakaw ang mga hostage sa iba't ibang grupo, na madalas na inilipat sila sa pagitan ng mga silid. Sa tuwing may paglilipat, ipinapasok ng mga magnanakaw ang isa sa kanilang disguise bilang hostage sa grupo. Ang mga infiltrator na ito ay sadyang nagtanggal ng kanilang mga maskara at nagudyok ng kaguluhan sa mga hostage, na nagdulot ng kaguluhan. Kapag ang sitwasyon ay tila malapit ng mawalan ng kontrol, ang mga magnanakaw ay biglang susulpot, marahas na kinakaladkad ang di umano'y nanggugulo at sasailalim sila sa isang malupit na pambubugbog. Ang taktika na ito ay hindi lamang tinakot ang iba pang mga bihag ngunit tiniyak din nila na maaalala nila ang nagkukunwaring kasabwat. Ang masusing binalak na diskarte na ito ay kritikal sa matagumpay na pagtakas ng mga magnanakaw. Ang target ng mga magnanakaw sa operasyong ito ay ang Safety Deposit Box number three hundred ninety-two na nagtataglay ng pinakamadilim na sikreto ni Case. Sa loob ng kahon ay hindi lamang isang confidential na dokumento kundi pati na rin ang dose-dosenang pakete ng mga mamahaling diamante, kabilang ang isang hindi mabibili ng Cartier Diamond Ring. Ang lahat ng ito ay ill-gotten gains na naipon ni Case. Nahaharap ngayon ang mga magnanakaw sa isang malaking hamon, paano makatakas gamit ang isang diamante na halaga ng kapalaran ng hindi nahuhuli. Gayunpaman, masinsinan nilang pinlano ang bawat detalye. Pagkatapos ng patuloy na pagsisikap, nagawa nilang maghukay ng kalahating metrong lalim na butas. Ang hukay na ito ay magkakaroon ng mahalagang papel sa kanilang plano. Di nagtagal, tinawagan ng pinuno ng mga tulisan na si Russell si Frazier, upang tanungin ang kalagayan ng eroplano. Nagsinungaling si Frazier, na sinasabing ginagawa niya ang kanyang makakaya upang ayusin ito, na ipinapaliwanag na ang pagpapakilos ng isang eroplano ay hindi madaling gawain. Lingid sa kaalaman ni Frazier, bahagi na pala ito ng diskarte ng mga magnanakaw para iligaw siya. Alam na alam ni Russell na hindi kailanman maghahanda ang mga pulis ng eroplano para sa kanila. Sa totoo lang, ito ay isang pandaraya na idinisenyo upang itapon si Frazier at itago ang kanilang tunay na plano. Sa sandaling iyon, si Frazier ay ganap na nasa awa ng mga magnanakaw, hindi makahanap ng solusyon. Samantala, ipinahayag ni White ang kanyang pagnanais na makipag-usap ng direkta sa mga magnanakaw. Ginamit ni Frazier ang kanyang telepono para tumawag sa bangko, na nagpapahintulot kay White na makipag-ayos.
Kumpiyansa na sinabi ni White na kung masisiguro ni Russell na mananatiling protektado ang ilang interes, may paraan siya para tulungan siyang makuha ang gusto nito. Nang marinig ito, pumayag si Russell na makipagkita kay White ng harapan. Si White ay nag-iisang pumasok sa bangko, at ang mga magnanakaw, sa sobrang pag-iingat ay nagsagawa ng masusing pagkapkap sa kanya upang matiyak na wala siyang dalang anumang kahina-hinala. Nang makontento, pinayagan nila siyang makilala si Russell. Ipinanukala ni White ang kanyang mga tuntunin. Kung agad na susuko ang mga magnanakaw, maaari niyang garantiyahan na magsisilbi lamang sila ng tatlo hanggang apat na taon sa bilangguan, at sa paglaya, tatanggap ng dalawang milyong dolyar bilang kabayaran. Gayunpaman, malinaw na hindi nasisiyahan si Russell sa alok na ito. Gusto niyang malaman kung ano ang katotohanan na gustong protektahan ni White. Maging si White ay hindi alam ang buong kwento, dahil inutusan lamang siya ng kanyang amo na kunin ang isang bagay mula sa safe. Ang hindi niya inaasahan ay nakuha na ni Russell ang bagay na pinag-uusapan. Sa nangyari, noong World War Two, si Tace, na nagtatrabaho sa isang Swiss bank ay naging isang oportunista sa moral na bangkarota. Sinamantala niya ang kanyang relasyon sa mga Nazi upang magkamal ng kayamanan. Gamit ang blood money na ito, kalaunan ay itinatag niya ang bangko at hinangad na ibaon ang katotohanan sa pamamagitan ng kanyang katayuan sa lipunan at malawak na koneksyon. Gayunpaman, nagsisi na ipinaalam ni Russell kay White na hindi niya maibibigay ang dokumento. Dahil kung siya ay mahuli, siya ay sigurado na si Tace ay hindi magsisikap na tulungan siya, dahil ang dokumentong ito ay nakatali sa reputasyon at kaligtasan ni Tace. Kung makakatakas si Russell nang hindi nasaktan, maaari niyang pilitin si Tace na magbayad ng malaking halaga para mabili muli ang dokumento. Anuman ang kinalabasan, ito ay isang win-win situation para kay Russell na isang deal na walang downside. Samantala, nagsimulang makaramdam ng kakaiba si Fraser. Alam na alam ng mga magnanakaw na hindi sila bibigyan ng mga pulis ng eroplano, ngunit matigas ang ulo nilang hinintay ang isa. Maliwanag na mayroong isang nakatago at masasamang plano. Biglang napagtanto ni Fraser na habang balak ng mga pulis na pigilan ang mga magnanakaw para makakuha ng oras, sa halip ay nahulog sila sa bitag ng magnanakaw. Sa simula hanggang sa huli, ang mga tulisan ang sadyang natigilan. Nagpasya si Fraser na kumuha ng ibang diskarte, ibigay sa mga magnanakaw ang eksaktong gusto nila, nang walang pag-aalinlangan. Tumawag si Fraser sa bangko at mariing nagsinungaling, na sinasabing handa na ang eroplano. Gayunpaman, iginiit niya na kailangan muna niyang makitang ligtas at maayos ang lahat ng mga bihag. Pagkatapos ng ilang sandali ng pagmumuni-muni, tinitimbang ni Russell ang mga kalamangan at kahinaan at sumang-ayon sa kahilingan ni Fraser. Pumasok si Fraser sa bangko mag-isa. Sinamahan siya ni Russell sa basement, kung saan ang mga hostage ay takot na takot at nanginginig, na nagmukhang mga takot na takot na mga ibon. Ang mga sumuway sa mga tulisan ay iginapos ng mahigpit at ibinukod sa isang hiwalay na silid.
Pinigil ni Frazier ang kanyang galit at kalungkutan, pinatitiyak ang mga bihag na may pangako na ililigtas silang lahat. Pagkatapos ay sinubukan niyang alamin ang tunay na intensyon ni Russell. Kung tutuusin, hindi pa niya narinig ang tungkol sa isang magnanakaw sa bangko na nagpaplanong tumakas, kasama ang mga hostage sa isang eroplano na isang napakalaking ideya. Habang maingat na pinagmamasdan ni Frazier ang loob ng bangko, buong tapang niyang sinabi na sinasadya ni Russell ang pagtigil sa oras. Nanatiling tahimik si Russell, ngunit tumanggi si Frazier na umatras. Nagpatuloy sa kanilang pag-uusap, sinusubukan ang iba't ibang paraan upang pukawin si Russell na ipakita ang kanyang kamay. Aalis na sana si Frazier, nagkunwari siyang nakipagkamay kay Russell at bigla siyang sinunggaban, tinangka niyang tanggalin ang maskara niya para makita ang mukha nito. Sa kritikal na sandaling iyon, sakto namang dumating ang isa pang magnanakaw, na nagpatigil sa mapusok na pagkilos ni Frazier. Si Russell na ngayon ay lubos ang galit, nagbabala kay Frazier na hindi siya nanluloko. Kung hindi pa handa ang eroplano pagsapit ng alas nuwebe ng gabi, sisimulan niya ang pagbitay sa mga hostage. Bumalik sa command vehicle, kumpiyansa na sinabi ni Frazier kay Kapitan Darius na binigyan niya ang mga magnanakaw ng hindi bababa sa isandaang dahilan para barilin siya, ngunit hindi nila ginawa. Siya ay kumbinsido na ang mga magnanakaw ay hindi nagpaplanong pumatay ng sinuman, at pinaghihinalaang sila ay lubos na nagpaplano ng ibang bagay. Bago pa man matapos magsalita si Frazier ay biglang pumasok ang tawag ni Russell na parang isang masamang tanda. Inutusan sila ni Russell na gamitin ang mga kamera upang suriin ang pangalawang window ng bangko, na nangangako ng isang sorpresa. Mabilis na sinuri ni Frazier at natigilan nang makita ang isang live feed ng isang hostage na pinapatay. Lumagpas sa pulang linya ng pulisya ang ginawang pagpatay ng mga magnanakaw sa isang bihag. Agad na sinimulan ni Kapitan Darius ang pag-estratehiya ng sapilitang pag-atake sa bangko. Gayunpaman, nahaharap sila sa isang malaking problema. Ang bangko ay mayroon lamang isang pasukan. Kung ang koponan ng SWAT ay pumasok sa dilim, walang alinlangan na sila ay magiging mga nakaupong itik. Kahit na makarating sila sa basement, lahat ng tao sa loob ay pare-pareho ang pananamit, kaya imposibleng makilala ang mga hostage mula sa mga magnanakaw. Ang masama pa nito, may posibilidad pa rin na nagtanim ng mga pampasabog ang mga magnanakaw. Gaano man sila magpatuloy, tila hindi maiiwasang mapahamak ang mga bihag. Iminungkahi ng isang opisyal na gumamit ng mga bala ng goma para tumilapon ang ulo ng mga magnanakaw at mawalan ng malay. Ang ideya ay tila nangangako. Pagkatapos ng ilang deliberasyon, sumang-ayon ang koponan na ilunsad ang kanilang pag-atake sa unang pagkakataon. Kinaumagahan, habang naghahanda ang SWAT para sa kanilang maigting na operasyon, lumabas si Frazier sa command vehicle para makalanghap ng sariwang hangin, habang kaswal na nakipag-usap sa isa pang opisyal.
Isang bagay na sinabi ng opisyal ang tumama kay Frazier na parang kidlat. Nagmamadali siyang bumalik sa command vehicle, galit na galit na binuwag ang message board. May nakatago sa loob na isang aparato sa pakikinig, kaya hindi katakataka na parang alam ng mga tulisan ang bawat galaw nila. Agad na ipinaalam ni Frazier kay Kapitan Darius na itigil ang operasyon, na nagbabala sa kanya na malamang na ito ay isang bitag na ginawa ng mga magnanakaw. Gayunpaman, si Kapitan Darius, na sabik na mag-claim ng credit para sa paglutas ng kaso, ay hindi pinansin ang babala ni Frazier at nagpatuloy sa pag-atake. Nang marinig ang usapan sa pamamagitan ng listening device, agad na kumilos si Russell. Mabilis siyang naghagis ng smoke grenade, at sa isang iglap, ang silong ay nilamon ng makapal at umiikot na usok. Ang iba pang tatlong magnanakaw ay gumalaw sa perpektong pagsync, halos lahat ng mga hostage ay pinalabas sa kanilang mga silid. Sumabog ang kaguluhan sa basement, na naging ganap na kaguluhan. Inutusan ng mga magnanakaw ang lahat na magtungo sa pangunahing bulwagan ng bangko, tulad ng isang grupo ng mga walang ulo na langaw. Ang mga bihag, na dala ng takot, ay galit na galit na sumugod sa hagdanan. Sinamantala ng iba pang tatlong magnanakaw ang pagkakataon, mabilis na ibinaba ang kanilang mga armas at itinago ang kanilang mga sarili bilang mga bihag, na tuloy-tuloy na nakihalo sa mga tarantang karamihan. Habang umaalingawngaw ang tunog ng pagsabog, matagumpay na nalagpasan ng SWAT team ang pangunahing pinto ng bangko. Ngunit nang sila ay naghahanda sa paglusob sa bangko, isang malaking grupo ng mga bihag ang biglang bumuhos. Ang koponan ng SWAT ay natigilan sa pagkalito, hindi matukoy ang pagkakaiba sa pagitan ng mga magnanakaw at mga inosenteng sibilyan. Naiwan na walang mas mahusay na pagpipilian, nagpaputok sila ng mga bala ng goma upang mawalan ng kakayahan ang lahat. Habang mas maraming tao ang lumabas mula sa bangko, mabilis silang pinigilan ng mga opisyal ng SWAT isa-isa, tinali ang lahat na may layuning ayusin ang mga bagay sa ibang pagkakataon. Sa hudyat na ang kaguluhan ay nasa ilalim na ng kontrol, ang SWAT team ay pumasok sa bangko. Ganap na armado at handa para sa isang labanan, nagsagawa sila ng masusing paghahanap sa lugar, na pinabaliktad ang bangko. Ngunit wala silang nakita, walang bakas ng mga magnanakaw, walang bomba, walang lihim na daanan, at wala ni isang sentimo ang nawawala sa vault. Alinman sa mga magnanakaw ay mahiwagang nawala, o sila ay nakatakas sa pamamagitan ng pagsama sa mga hostage. Sa kanilang pagtataka, ginamit lamang ng mga magnanakaw ang mga laruang baril sa panahon ng pagnanakaw, at maging ang dapat sana'y pagbitay sa isang hostage ay isinagawa gamit ang props. Ang mga kakaibang pagkilos na ito ay nagpalalim lamang sa misteryo. Nagpasya si Frazier na tanungin ang mga hostage sa magdamag, na naging isang napakalaking sakit ng ulo para sa pulisya. Matapos ang masusing pagtatanong sa bawat individual, nalaman nilang ang bawat tao ay maaaring magbigay ng hindi bababa sa tatlong saksi upang kumpirmahin ang kanilang katayuan bilang mga bihag.
Ito ang kinang ng plano ng magnanakaw. Sinadya nilang pinasok ang mga hostage kanina, para ilatag ang groundwork para sa kanilang pagtakas. Bukod dito, dahil hindi matiyak ng pulisya kung kabilang sa mga bihag ang mga tulisan, madali silang umiwas sa hinala. Sa huli, ang pulis ay dumating na walang dala, sa hindi paniniwala ni Fraser. Inutusan siya ng hepe ng pulisya na tapusin ang kaso ng mabilis. Natigilan si Fraser subalit punong-puno ng mga tanong na hindi nasasagot. Higit sa lahat, wala ni isang tulisan ang nahuli. Paano nilang wawalisin ito sa ilalim ng alpombra? Ang hepe na parehong galit, ay ipinaliwanag na ang mga ito ay utos mula sa mga nakatataas. Binanggit din niya na natagpuan nila ang nawawalang one hundred forty thousand dollars na tseke, na nagpapahiwatig na nalinis na ang pangalan ni Fraser. Ngunit hindi pumayag si Fraser na pabayaan ito ng ganoon kadali. Maingat niyang sinuri ang lahat ng record na may kaugnayan sa mga safety deposit box ng bangko, at may natuklasan siyang kahina-hinala. Walang impormasyon tungkol sa Box three ninety-two. Napagtantong may higit pa sa kaso, hinanap ni Fraser ang isang hukom at nag-apply para sa isang search warrant upang imbestigahan ang mga safety deposit box ng bangko. Akmang aalis na si Fraser, nang makita niya si White. Pinayuhan siya ni White na ihinto na ang kaso, nagbabala sa kanya na isaalang-alang kung ang kaso ba o ang kanyang karera ang mas mahalaga. Ngunit handa si Fraser sa kanyang mga banta. Nag-play siya ng recording ng pag-uusap sa pagitan niya, kay White at ng alkalde. Napagtanto na siya ay na-corner, mabilis na binago ni White ang kanyang tono, na sinasabing kung makikipagtulungan si Fraser sa kanya, maaaring tumaas ang kanyang ranggo at makamit ang mahusay na tagumpay. Gayunpaman, interesado lamang si Fraser na malaman kung ano ang hindi gaanong ibinunyag ni White. Pinupuri lamang si Fraser bilang isang mabuting pulis at hinihimok siyang pabayaan ang bagay na ito. Nang maglaon, nagulat muli si White sa banker case, na sinasabing nangako siya kay Fraser ng promosyon at matagumpay siyang nahawakan. Ang kaso, ang pinakapinag-aalala tungkol sa mga confidential na dokumento na nasa pag-aari pa rin ng magnanakaw. Tiniyak sa kanya ni White na balang araw ay gagamitin ng mga magnanakaw ang dokumento para i-blackmail siya sa pagbili nito. Binigyan ni Tay si White ng isang napakalaking halaga ng tseke, na tila napatahimik, ngunit sa isang hindi inaasahang twist. Nakatago pa rin si Russell sa loob ng bangko. Ang mga magnanakaw ay sadyang huminto ng oras upang gumawa ng isang nakatagong compartment sa storage room ng bangko. Ang malalim na hukay na hinukay nila kanina ay hindi bahagi ng isang ruta ng pagtakas, na nilalayong mag-imbak ng basura. Si Russell ay nagtatago sa likod ng compartment sa buong oras, naghihintay para sa bangko na ipagpatuloy ang normal na operasyon upang makalabas siya ng hindi mapapansin ang mga brilyante. Samantala, ang tatlong kasabwat ni Russell ay naghihintay sa labas sa isang kotse, handang sunduin siya anumang sandali. Sa kritikal na yugtong ito, lumitaw ang isang hindi inaasahang sitwasyon.
Dumating si Frazier at ang kanyang katulong sa bangko ng walang pasabi. Mabilis na inalerto ng mga kasabwat si Russell. Sa kabila ng sorpresa, nanatiling kalmado at tahimik si Russell, na nagpatuloy sa kanyang plano, dala ang isang bag na puno ng mga diamante. Kaswal siyang lumabas ng basement at pumasok sa lobby ng bangko nang hindi napapansin. Sa sandaling iyon, nagmamadaling pumasok si Frazier sa bangko at aksidenteng nabangga si Russell. Nang hindi alam ang pagkakakilanlan ni Russell, hindi na nagdalawang isip si Frazier at hinayaan siyang lumayo. At buong tapang na lumabas si Russell sa bangko. Nang buksan ni Frazier at ng kanyang koponan ang safe deposit box three ninety-two, natuklasan nila na sinadyang iwan ni Russell ang singsing na diamante ng Cartier. Sa tabi nito ay isang note na nagsasaad na sundan ang singsing. Ang plano ni Russell ay pangunahan si Frazier sa pagtuklas ng higit pang mga katotohanan at gamitin ang mga ito bilang leverage laban sa Taze. Dinala ni Frazier ang Cartier Diamond Ring sa tirahan ni Taze, naghahanap ng mga sagot tungkol sa nilalaman ng Box three ninety-two. Tumanggi si Taze na aminin ang anuman, paulit-ulit na sinasabing wala siyang masasabi. Lalo lamang nitong pinalakas ang paniniwala ni Frazier na may tinatagong masama si Taze. Itinaas niya ang kanyang gitnang daliri kay Taze, nakitang-kita ang Cartier ring. Ang kilos ay hindi lamang pangungutya, ito ay isang malakas na babala. Sa huli, ibinigay ni Frazier ang recording ng kanyang pakikipag-usap kay White at sa alkalde, na nagpahayag na ang gusto lang niya ay maging isang mabuting pulis. Gaya ng inaasahan, na-promote si Frazier bilang senior detective. Nang gabing iyon, habang naghahanda si Frazier para matulog, napansin niya sa kanyang bulsa at nakakita ng isang bagay na nakakagulat na isang brilyante. Doon niya napagtanto ang lalaking nakabangga niya ay si Russell. Ang brilyante ay ang maliit na regalo ni Russell kay Frazier, isang matapang na deklarasyon na lumabas siya sa pintuan ng bangko ng walang sagabal. At dyan nagtapos ang pelikula. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.